Sample.
So, yan, magandang gabi sa inyo mga kapuso. Andito tayo ngayon.
Nicho.
Sama ko si Manila Horror. Ayan. Subscribe niyo ang kanyang channel sa ating screen. Tapos yung channel ni Ma'am Maris, Maris Lynn
Ang creepy. Ang dilim mo.
sa screen. Dito mo, saan mo gusto ma'am mag-umpisa, boss? Eh, gusto mo, ganito gagawin natin.
Ah.
Papasok ko patungo doon, pabalik tayo pa ganun, tapos gagano tayo, tapos gano'n pa gano'n. Parang maze.
Hindi. Kahit isang pasada na lang, dahan-dahan lang. Let's start.
Dito kami sa cementeryo nag-video. Kung matatandaan niyo sa video, dito kami nagmukbang nila Boss Rino.
Ah, dito yon?
Ayan, yung gitna na yan. Wabag yun. Oh.
Ah, nakakatakot dito, men. Kasi ilaw mo. Nakapatay ilaw mo. Dilim mo.
Takot talaga.
Ayan, oh. <laughs>
<laughs> Ayun na naman po, aray ko. <laughs> Sabi ng multa. Sino?
Uh. Ito. Tara, tara. Wala ka na ulit, oh. May bahay. Ayun, oh. Jay, may bahay, oh. May mga damit. Ayun, oh. Ito. Ayun, oh.
Ay, oo.
Tara. Lakad.
Tara.
May nakatira.
Tutulog sa loob ng
Yeah.
Uy. Putang ina, kala ko ano.
Yun. Yun sa dulo na puro.
Parang gulong lang nag-drift. Putang ina, ayan oh.
O, dyan? Dito.
Kita nyo guys, oh, puro nicho yan. May mga laman pa ba to? May mga laman pa ba to?
Kaya wala na yan. Basta binutas na, nailipat.
Oh, meron pa eh, oh.
Tulad nito, butas na oh. Hihintay na lang kunin ng mga pamilya yun. Butas na.
Tara, wala na dyan. Dead end. Ah, putang ina na yan.
Yan, nakakatakot na part na ito, yung dulo na yun.
Sa
Doon, doon. Kasi marami basag-basag na.
Ang lapit lang naman pala ng entrance na ito.
May tao. Sa gilid ng nicho na yun.
Meron.
Lalaki.
Sino?
Oo, may puno pala.
Ay, tsura. Ay, tsura.
Nakatayo lang siya doon. Tapos naka, nakaganito, nakatingin siyang ganyan doon sa harap niya. No, nakaganyan. Kita mo yung nicho na yun, nag-iisa na yan.
Ah.
Wala.
Ako yun, ako yun. Pero, ano ah, nakakatakot yung lugar. Pero hindi ganun kabigat, no? Hindi ganun. Hindi ganun kabigat yung pakiramdam. Pero nakakatakot na ang ang creepy lang.
Ito tayo dadaan.
Oh, dito tayo. Ang creepy lang talaga.
Ingat lang, baka madulas. Creepy talaga dito, pero paramdam dyan, huwag paramdam kayo alam. Ay, putik.
Ay, putang ina. Uy.
Kaya gusto ko
Putang ina. Sino yan? Hayop. Hindi pa tinanggal yung ba?
putik.
Ganun din eh.
Dito tayo dadaan sa kabila. Kaya gusto ko, kaya nga,
Ito, ito, ito. May lumot din.
kaya nga inano na to eh. Hindi,
Uy. Huwag tayo, nagulat ako sa'yo.
kala ko may nakita na eh.
<laughs>
So, eto nga guys. Ah, uh, napunta na kami dito sa kami dito sa tao. Yun pa lang. Putik din. Dito daan yan, boss.
So, multo check. Isa pa lang ang nakikita ng investigador. Lalaki daw, nakatingin sa kanyang nicho.
Ayun, nabutas na.
Butas no.
Tanggal na, nailipat na. Ito. Ano, ako.
Ito, ito, ito. Ayop, yung iba may picture pa, itong hindi pa tinatanggal.
Kakagulat nga eh.
Yun, no? Wala eh, men. Onti talaga multo dito sa ano. Uy, putang ina.
Dito.
Saan?
Sumilip dito. Yan lang. Hindi kaya yung tao yun. Ito. Diba, ito, itong, itong, itong nicho na to.
Grabe. Oh.
Malalim kasi ito eh, malalim. Biglang may gumano, no? Tao dyan? Saan ba kami dumadaan nun? Dito yata.
Oh, creepy no, no, boy, oh. Dulo.
Putik dito, boss. Diyan tayo dadaan sa gilid na yan. Yan ang ano niyan eh.
Saan pa tayo?
Bakit ka, ma'am?
<laughs>
Bakit ka rin dyan, boss?
Yeah.
Ito na siya umakit, mama.
Ganda na kuha nyo dyan. <laughs>
Ayan sila.
Guys.
Hindi, doon tayo dadaan.
Nasa taas kami nito. Siguro, ano to, mga ten feet yung taas na ito.
Oo.
Ayan, oh, nasa puno. Tabi ko na yung puno, oh. Ayan, oh. Ayan siya.
Taas yan. Dalawang nicho ang patong. Eh, tatlo yata.
Ito, may daan dito.
Taas yan, boss.
Ay, oo nga, mataas.
Dito tayo dadaan yan.
Tara, tara. Uy! Ah, putang ina to ko.
Toko. Ayun o. Ay, puta ah. Eh, tao ba yun? Tao? Philip? O yun o.
Tao o ano?
Huwag mo flashlightan, gagi. Mamaya. <laughs> Tao yan, totoong tao yan. <laughs> Sabi na, po tayo na, reklamo tayo dyan eh.
Pinalashlight ng ulo eh.
<laughs> Eto.
Ilaw ako ah. Dito tayo, mama. Silaw tayo. Aray ko, nasilaw ako. Parang hindi naman umaalis.
Eto na yung way pa exit.
O, oh, yan dyan.
Uy, pare, dito ang creepy. Ayan oh.
Ay, nabutas na pala yung iba. Kasi bago to. Ay, lilipat nila dito yung iba sa bungad. Nakadugtong kasi yan dun eh. Sa kalsada.
Ano, pasukin natin?
Saan? Dito yung exit.
Hindi. Hindi, dito, dito, dyan tayo galing, di ba?
Oo, oh, dito yung exit.
O tara, dito tayo. Una ka, una ka, una ka. Una si Investigador J. Siya taga Bulacan eh.
Eh, ayun pa rin eh, oh.
Kaya, hayaan mo na. Hayaan mo yan.
Hindi tao yan.
Hmm? Oh.
Bata, oh. Oh. Oh.
Okay, lakad lang. Sure. Pero ah, totoo nga yung sinabi nila ah, may ilan-ilan na nagsasabi na
Creepy ng buwan, no?
hindi, hindi talaga ganun karami yung multo sa sementeryo. Minsan wala pa nga eh.
Oh, may ipa, isa pa lang nakikita natin, halos matatapos na tayo.
Eh, oo nga eh. Okay lang kahit mga fifteen minutes.
Ay, no, creepy yung buwan, no? Ay, ah, nakatago sa ulap.
Ang creepy lang talaga. Ikaw ba naman punta ka dito? Anong oras na? Oh, time check. twelve na ng gabi. <laughs> Nandito kami sa sementeryo. <laughs> Ayan oh. Ay, gago. Putang ina.
Ayan.
Akala ko ano to.
<laughs>
Ayop.
Ingat kayo, ingat dito, baka may bubog. Sabi po,
Sabi ko, sige.
ito yung exit na yan. Excuse me po. Tara ng amoy. Tandaan sa pagbaba. Yan, dito na tayo sa dulo. Yan, yung creepy na lugar doon.
Ano kami sa exit.
Marami.
Yun lang siya. Pero, isa lang yung nakaka, ano. Isa lang yung multo.
Yan yung dulo na yun, yung puno.
Isa lang yung multo nakita. Pero yung lugar nakakatakot. Ayun o. Tawa natin.
Yan, pati kaluluwa ng mga kaluluwa ng kaluluwa.
<laughs> Ito, silip na lang tayo dito, no? Okay.
Nakakagulat yung mga tarpaulin. Dapat tinatanggal na nila yun. Ay no, putang ina. Takot dito. Ayaw nga.
Hindi. Cementerio talaga wala eh.
Tara, tara.
Hindi katulad talaga ng mga abandon. Ayun, ano yun? Ano? Nagagalaw lang ng tubig, oh. Ayun, oh. Kita mo yung ano ng tubig, ano. Latang may gumalaw, oh. Ayun, oh. Ayun.
Wala ka, men. Ang laki.
Laki.
<laughs> Takot din siya. Tara, men. Bahay na dyan. Baka makabulabog tayo.
Bahay? Hindi, walang bahay dito.
Ayun o, ayun o. May nakasampay o. Baka may mga tulog na. Sa taas, may mga nakasampay dito, guys. Oo. Medyo maputik, ah. Guys, yun lang. So, sa buong minutes to. twelve lang.
Ayun. Shout out sa kila, ano?
Hindi. Oh, fifteen. So, salamat sa panonood.
Out natin Maring Orlan, Maring Jen, kay Maring Jen, kay Colleen.
And, so isa lang, isa lang nakita ni Investigador J dito sa sementeryo.
Kay Lana na yan. Shout out kay Joy na Bulacan.
And, salamat sa team namin, saka sa Bulacan.
Ko, Akit. Shout out sa kay Nanay Melda. Jen, shout out
Ano yan? Ano yung grupo nila, Boss J?
uh, kay Joshua ng P B F D S Wang Wang. Shout out kay Alde.
Nalimutan ko, B X G tawag niya eh.
Madam Lele.
Bakit?
Shout out sa lahat na no?
Bakit? Bakit?
P M, shout out kay Uh, May.
<laughs> Okay, dito kami sa highway.
Ito. Shout out kay Shaira, kay C J,
No shit happened. Okay lang, creepy lugar.
uh, kay La Dodong. Shout out sa inyo lahat. Magandang gabi sa inyo mga kapuso.
Kamusta? Wala naman, wala naman special sa loob.
Isa lang.
O baka natakot lang sa flashlight.
Ah, aray ko.
<laughs> Pero ikaw, Ida, wala naman.
Shout out sa uh, taga mga Pulilan members ng B F D S C, sa lahat na subscribe, sa lahat ng mga P B M.
Wala, wala naman masyado, no? Oo. Iba pa rin. So, ayun. Sa mga papasok na sementeryo, huwag kayo matakot, ha.
Shout out dun sa
Ang creepy lang talaga. Pero,
nagturo sa amin sa may abandoned village.
hindi ganun karami multo. Ayan, oh. Yung creepy, guys. Oh.
Yung mga nakita na pagtanungan namin sa tricycle driver, ay tricycle, yung mga naka-tricycle ng mga kabataan.
You know. Okay, salamat.
Maraming salamat sa lahat ng driver natin.
Peace.
Shout out lahat.
Aray ko, ang sakit ng ginawa mo. Magandang gabi sa inyo mga kapuso.
Yan.
Ito pa rin ang inyong Imbistegador J. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Serbisyong multo lamang at dahil di natutulog ang mga vlogger, nakatuto kami. twenty-four oras. Shout out pala kay Mela Camiento, kay Shaira, kay C J.
Ano, nakapag-vlog na si Boss J, oh.
Shout out kay Yam.